So, namalengke po kami, ayan o. So, ayan. So, malayo-layo rin po yung ating pinamalengkehan, ano. So, traffic dito guys, yan. Traffic yan. Sobrang traffic dito guys, yan sa Parañaque. Parañaque to. Yan. Eh, 7-Eleven, yan o. Parañaque 7-Eleven. So, yun, kahapon guys ay kinaon ko yung anak ko, no. So, ayan, kasama ko sa likod. May dala pang ko, ano. May dala pang, ayan, nagbili kami guys ng milk tea. Naka milk tea. Naka milk tea pa siya guys, yan oh. Nanginginain. Sa huli. Ay, inuubo na kahit malamig na malamig. Diretso pa rin yung kain ng malamig guys. Grabe. <coughs> Thank you sa one viewers. Kahit malamig, tira pa rin. Hello po, magandang hapon po. Thank you sa one viewers. Ayan oh. Sapa, ilog, ilog dito sa Maynila, ayan.
May binangga doon, dalawang motor.
Four viewers, thank you so much guys. Hello. Magandang hapon po sa inyo, lalo lalo po sa mga subscriber ko. Ayan, hello, hello po sa inyo, hello. Hello po. Hapon na naman, alam na naman po. Pag hapon, alam na. So, kakain na naman natin guys, kakain. 8 viewers, thank you so much. So papasok na kami guys ng loob yan. So yan yun, phase 1. Pero phase 2 yung nakalagay, no? Phase 1 lang yan guys. So yan, phase 1. Sa may BDO. Ayan. So doon banda yung BDO guys, yun, yun. Makikita nyo guys yung BDO, yun, oh. BDO. BDO Bank.
17 viewers, thank you so much. Mga dami dire. Siguro ito yon 50 ano. Yung mga ganyan. 28 viewers, thank you so much. Traffic dito guys, yan. Parañaque. Ayan, BDO. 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 So papasok na kami guys sa loob ng subdivision. Ayan. Subdivision loob. Lahat po may mga bantay bago makapasok. Ayan. ID. ID bago no entry. Ayan. <clears throat> Yan ang bantay si Kuya. <coughs> 45 viewers. Thank you so much. Ayan guys, yung kasama kong dalawa. Ayan. Guys, dapat 5 kilo yan. 5 kilo ang bigas nyo. Ha. Parang hindi kayo nagmotor. Walang gas? Dito, ay pangit daan dyan. Gandang daan dito. Shortcut. <laughs> 50. 57 viewers, you know. Thank you po, thank you. Ayan. Papasok na po kami ng subdivision, ayan. <clears throat> So tahimik kasi subdivision nga guys, ayan. Mga kotseng nagagandahan guys. Mga kotseng nagagandahan guys. <clears throat> Yan, subdivision din yan, papasok na yan guys. Oh. Yan, street. Yan. PD Home. Woo! <clears throat> 63 viewers. Thank you so much guys. Yung binili naming ulam, ito lang. Ayan, may kasama ng kape, tinapay, yun.
So bukas naman ay Linggo na. Ah, Sabado. Sabado bukas pala guys, Sabado. Sabado night, Sabado night na naman guys. Yon. Nung nakaraan guys, pumunta tayo ng Alabang, nalubat yung cellphone natin kaya hindi ko na ipagpatuloy. So <clears throat> nagkagulo yata doon sa Alabang gawa ng may bomba daw, sabi nila. May bomba daw, kaya nagkagulo daw yung mga tao. So damit naman daw pala yun guys, damit lang. Damit lang daw pala yun. Damit lang daw yun. So guys, may nakuha tayo ng initan ng tubig. Ewan ko lang kung nagana pa to. So initan ng tubig, tingnan natin. So baka pwede pa, dali natin. Ito guys, papakita ko sa inyo. Madadaanan natin guys. 51 viewers. So yan guys, titingnan natin kung nagana pa yung initan na yun. So bubuhatin natin, sayang. So itong highway na ito guys, palabas yan. Palabas yan, palabas. So ito yung exit, palabas. Hindi ka pwede sumalubong dito kasi hulihin ka. Ayan o. Exit. Yan lang ang daan yan, papunta dyan. Hindi kayo pwedeng sumalubong. Hindi nyo pwedeng salubungin. So yun guys. Oh. Ayan guys, so kukunin natin mamaya. Pag wala ng tao. Yun, yun. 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 Mamaya guys, kukunin ko yan. Baka pwede pa yan. Initan yun guys. Initan ng tubig. Pwede pa yun. Pwede pa yun guys. Kukunin natin mamaya.
Sa amin, doon malaki din yun. Ang lakar nga, nag-iinit eh.
Ubus na yata yan guys. Ubus na. Ayan, daming bunga guys nung ano. Yan o. Sarap niyan. Lalagyan mo ng kuwan, ano. Lalagyan ng Sarap niyan. Santol. Lalagyan mo sinantulan. Kakayurin mo guys. Hello po, hello. Hello rin po sa'yo. Hello, magandang hapon po. Daming bunga ng sinantulan guys. Sarap magsinantulan. Oh, may nangka pa oh. Sarap mahingi yung nangka na yan. Gulay, may bahay, may bunga na guys. May bunga yung nangka. Ano? <clears throat> Guys, dati yan yung ginagawa namin nung una, nung diyan, nung una-unang punta rito dito yan. So ganyan nakaganda ang bahay na nakatayo. So yan. Diyan sana ako nung una eh. So lumipat lang ako doon sa kabila. Lumipat ako doon kay Ma'am Tony Fernandez, tapos kinuha naman ako ni Sir Gabby Concepcion. So lumipat ako diyan. Ayun. Kaya, ng hapon. Oo, ulam, ulam at sa <laughs> merienda rin po kasama rito, merienda po. <laughs> Ayan, ito po. Ayan. 31 viewers, thank you so much. So yan guys, yung mga papa ni Sir Gabi yan. Yan yung bahay ni Sir Gabi. Isa lang nakatira dyan. Yan ako gumawa ng nakaraan. Wala. Kaso hindi pa napunta si Sir Gabi diyan eh. Meron isa. Dati diyan ako natulog eh. Ito naman yung kay Ma'am Tony Fernandez. Yan yung ginagawa natin guys na bahay. Kita-kita naman nyo guys yung loob. So ibinalag ko yan nung nakaraan, no. Ayan. Binalag ko yan nung nakaraan. So ito na tayo guys sa barracks namin. Oh, yan. Oh, ang bilis. Oh, luto na. Akala ko hindi maluto. May yelo pa rin eh. May yelo pa din. Ito. Ayun. Sinap.
Shush, shush, shush. Ay, kapoy, maglakad. Sa layo naman ng lalakad. Tuyo rin.
Tinapa.
Maraming tuyo. Bukas tuyo.
Yung mantika dito, Busing.
May yelo pa ang akin.
Susi, nahulog.
Ay.
Tinapa muna tayo. Wala ko lang kay Jipoy.
28 viewers, thank you so much. Ayan. Hello po. Ito, nagluto kami ng kanin, guys. Yan o. Ayan. Oh, naluto. Kanina hilaw.
Hindi ka nagkape, Mer?
Kung di dinagdagan na ng tubig nung isang iyon, oh, yun. Wala. Hilaw.
Wala din kape si
Ang luto. Kung di dinagdagan noon. Hilaw sana. Buti naluto.
Saing, saing ne.
Ay, nakalimot na naman ang sabon. Talaga naman sabon yan. Napakapalhado. Ayan. Mahal pa naman ang sabon dyan, kaya ayaw kong bumili dyan ng sabon. Yun na naman ang nalimutan ko. Grabe talaga.
Pasok na.
Bili tayo ng sabon, guys. Nakalimot tayo ng sabon, guys. Nakalimot tayo. Bili tayo ng sabon pampaligo at saka isang bar. Kalimutan na naman yung sabon na yun talaga. Sabon sa katawan, guys. Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat dyan.